Ha, galing nga.
<laughs>
Tapos na naman to dongo. Ano, ngaragabot.
Kung hindi pa rin magsakto, ano silang tatawagin?
Tatay niya. Dalawa na sila.
<laughs> Tatawagin na si tatay niya.
Tayo, tatlo mo ulit.
<laughs> Ayan, kamusta po mga kabukids? Ngayon po ay panglimang araw mula po nang sinimulan natin itong ating bahay kubo. So ngayong araw po ay kasama ko, wala ngayon si Kuya Jesse at may iba po siyang ginagawa. Pero may bago po tayong kasama, si Samboy. Isang isang boy at isang boy. <laughs> Dalawang boy. <laughs> Si Am Aboy at saka si Samboy. So mga ano po sila, mga training ni Kuya J C. Pero kayang-kaya na. Mga bata pa lang pero marurunong na sa mga trabaho. Bali ngayong araw po ay pagpapatuloy lang po namin itong
Ano kaya?
ito, pinagpapatuloy po ni Samboy ito, yung paghuhukay ng septic tank. Tapos dito naman sa loob ay gumawa naman si Aboy ng ano, ng panibagong patungan. Ayan. Ito kanina ginawa niya na to kaninang umaga pa lang. So kasi dito mataas na po yung ano natin eh, asintada. Hindi na kakayaning maabot kapag walang patungan, kaya nag-prepare na kagad dito ng mapapatungan. Para diretso na hanggang ano na po ito, hanggang sa umabot hanggang dyan. Kumbaga hanggang sa maabot ng semento, kaya na siya. Para hindi mahirapan yung mag-aasintada ng hollow blocks na ganyan. So yun po ang ating ano ngayon, mga gagawin, magpapatuloy ng mga trabahong yan. And tignan po natin kung hanggang saan. Tatlo lang po muna ulit kami para mag-usad lang yung ano natin, trabaho. Mga kasama ko, mga bata pa to para malalakas. Ilang taon ka na, Samboy?
sixteen po.
Oh, sixteen pa lang. Malapit na magkaano sa akin. Mag-abot.
Tanghalian na naman mga kabukids. Para tuloy-tuloy ang energy ng ating mga ano, manggagawa. Pag walang kain, walang energy. Yun. Ano bang ulam natin for today? Kanin na nakasapaw sa kanin. <laughs>
Kaninang umaga yan. <chuckles> Sinapaw ko.
Ang ulam natin for today mga kabukids ay tinola. Tinola sa buro. Tinolang manok with papaya. Siyempre at saka malunggay. Kain muna, kain muna. Mahirap sa kutsara daw eh. <laughs> Kamay. <laughs> Ang kutsara nalalaglag eh.
<laughs>
O, di ba nakalagay na rin siya doon ng tatlong hilera. Kayang-kaya na ni Aboy. O, di ba?
May bintana na oh.
Kaya ko eh, wala kang kaya ko eh.
Kahoy?
Oo, yung tabla. Na maganyan kahaba. Oh, walang pas pa dyan.
Di, pag ganito?
Oo.
Tignan ko doon sa baryo. Mga ganun kalapad.
Kahit magkuha ng tres o
Sige, tignan ko doon. Parang meron ako doon. Hindi ko alam kung tres yun.
sobra.
Kain muna.
Kain muna tayo. Mainit. Ba, cellphone, nabilad na.
O kahit ganito kalapad. Iiwan lang talaga.
Uy, malalim na rin.
Hmm.
Kahit ganito lang magkalapad.
Ay, parang walang size.
Hmm.
Wala na siyang size.
Atras mo dyan.
Kain boy. Muna na ako para tuloy-tuloy ang kuha nila mamaya. Pag hindi ko unahan yan, baka hindi magkuha eh. Kailangan unahan mo. Ayaw na magpakita ng manok. Okay tayo.
Ubong.
May langgam pa.
Nalibutong siya.
Kain mga boys. Literal na mga boys yan. Ang pangalan niya, alam mo na?
Mm.
Ang pangalan nito si Aboy.
Ah.
Ang pangalan ng isa si Samboy.
Ah.
Ang palayaw nila Boy.
<laughs>
<laughs> Pag tinawag mo Boy, hindi mo na malaman kung sino sa kanila. <laughs> Boy one, boy two na lang.
B one, B two.
<laughs> B one, B two.
<laughs>
Hmm. Kapayos.
Hmm.
Ito, meron ko. Uy.
Papa.
May manok yan, ha?
Opo.
Hanapin mo na lang.
<laughs> Hanapin nyo na lang.
<laughs> Pag wala ka nakitang manok, malas mo.
Kita lang yung nahuli ko eh. <laughs> Grabe init.
Kaya init.
<laughs> Kaya. <laughs>
Kanina, ano na siya dun. Nasa lantad siya ng initan kanina eh.
Nakahubad pa nga sila. <laughs> Tindi sa initan.
Baliwala eh, no? <laughs> Ako nga tagong-tago na, naka ano pa ako. Baliwala.
<laughs> Sanay. Mga sanay na. Lampas tao na ah.
Oo, ito yung magiging ano ng bintana oh. Patungan ng bintana. Yung tabla. Ayan, pag nilagay niya rito mamaya, yung kasunod na hollow blocks dito na sa ibabaw na ito.
Mm.
So ito na yung hulma ng bintana dito sa baba.
Mabuti may tabla kang nahanap.
Yung ginamit natin dun sa may ano, sa may flooring.
Mm.
Diba ilang taon na yon?
Oo.
Ngayon lang <laughs> natanggal. Ayan, mapapakinabangan din pala eh. <laughs> Ayos.
Ang galing ng mga karpentero natin. Mga bata pa.
Ayos ah. Pwede, pwede na mag-asawa.
<laughs>
<laughs> Mag-asawa agad. Ito nga puno na rin eh. Puno na. Lupa kasi doon, di ba? Hinuhukay doon sa labas.
Oo.
Dito tinatambak. So ngayon puno na. Yung mga kasunod na kukunin doon, ilalabas na dito. Dito na siya magagamit. Ganito rin pala kataas yung ano, lababo, no?
Oo, ganyan.
Mga hanggang dito. O, di.
Sabi nila yung dapat ang kukuning height, yung height ng laging nagluluto.
Hmm.
Sakto lang yan sa akin.
Pwede na yan, ganyan na lang.
Lampas bewang konti.
Ayos.
Balik na naman natin.
<laughs>
<laughs>
Tapos balik ito.
Mas okay na sigurado.
Sakto na yung mga sukat-sukat niya, yung mga liko-liko niya, kasi hindi nagtugma-tugma.
Haba.
Ba?
Tapos yan, ito na naman ang grabing taas ka, boy.
Alam.
Amwa.
Papaloy natin pa
Hindi.
Basta ako hindi na ako mangialam dyan ha. Para tatlo pa tayo magiging may kasalanan <laughs> dyan. Bahala na kayo dyan magturuan. <laughs>
Gawa natin ito, putol na naman dah. Dah.
Hindi natin putulin yan. Sayang na yung bakal. Ano yung gawin mo dyan sa sobra? Tingga-tingga sa kuwan ba? Wala ito.
Bisugo. <laughs> Magpamisugo daw. <laughs> Testing, testing. Oh, hindi pa pala, di ba? Balik ko pa.
Ay, what
<laughs> Ayaw mo na rin mangialam. <laughs> Baka madamay ka pa.
Ito boy.
Abis bang. Uy. Balik ka dito.
Ha?
Walang ganito.
Baya ba na nga? Kumamiki.
<laughs> Hindi pa pala eh. Kala ko kabit na eh.
Kala ko tapos na yun eh. <laughs> Sabi ko ba dyan, street ang diretso.
<laughs> Kulang lang yan sa kape. Kaya nagapalya.
Kape na lang. Kape muna. <laughs>
Sige, sige na lang. Sa haba, sobra.
Saba nga din sa sa kuwan sobra yan.
O yun. Sakto lang din.
Yun yung taas, okay na.
Oo, sige, sabi ko na sa'yo. Taas na naman eh. Kunin mo raw ang lapis ko. Yun.
Yan, ang lapis mo sa ulo mo.
Ha?
Wala to guys. Sira na to ang plano.
<laughs> Yun, konti na lang.
Wala. Sure na yan ah.
Sure na? Sure ball na?
Sure na ito.
Sure na daw yan.
Ha, galing nga. Tapos na naman to dongo. Ano, ngaragabot.
Okay na yan.
Pakoy na lang yung pag ganyan.
Sa sini.
Ano?
Tingin ka. Gabi ko.
Total to, tatakpan pa rin to ng halo, no? Da.
Yun, sumakto rin. Ayos. Kung hindi pa rin magsakto, ano silang tatawagin?
Tatay niya. Dalawa na sila.
<laughs> Tatawagin na si tatay niya.
Tayo, tatlong ulit.
<laughs> At least yung bahay namin, na ano nyo, naging ano, practice nyo na. O, di sa susunod.
Bahay na pinagpraktisan.
<laughs> Sa susunod, ano na, expert na kayo dyan sa bintana. <laughs>
Hindi kasi, yan ang kasi bintana na nagawa, nagawa namin na ako nagawa ko ngayon.
Ah, ngayon ka pala nakagawa ng bintana?
Tagal ako nagawa, pero yung, yung may lubak na ngayon.
Ah.